Guys, pupunta tayo sa mall, guys. Maglalakad na naman dahil inutusan ako ng aking mga alaga. Samahan niyo ako, guys, ha? Kasi kung anong mga gusto nitong mga alaga ko, naku. Buti lang malapit lang yung mall namin. Wala kasi yung nanay nila nandoon sa Dubai. Eh, naiwan sa amin yan. Kung anong gusto yun, susundin. <laughs> Ano ba ito? Ba tayo nagsirado? Samahan niyo ako, guys, sa aking pagpupunta. Okay. Lakas ng hangin. Lakas ng hangin. Lakas ng hangin. Samahan niyo ako, guys. Ayan. Samahan niyo ako sa aking paglalakad. Nag-iisang ikaw lang ako. <laughs> Nag-iisang ikaw lang ako. <laughs> Yan mo, ang lakas ng hangin, guys. Parang may ano, sandstorm. Ew. May sandstorm talaga. Pangit ng ano. Ang Shangri-La Hotel. Ang lakas ng hangin. Ang pangit ng panahon. Yan lang naman sa amin, guys. Nakatawid na tayo, guys. Kasi yung mga tao dito, mga ano. Dito ko sa Red Sea Mall. Sa Red Sea Mall. Dito tayo sa may grocery dadaan.
Dito tayo ngayon sa Danube. Dito tayo. Dito na tayo, guys. Tara guys, pasok na tayo, guys. Dito tayo sa Danube. Pasok na tayo, guys. Oh, yung lamig. <laughs> Aray. Ganda ng mga ano nila, guys. Oh. Horse. It's my favorite yan. I like this. I like that horse. Oh my gosh. Dito tayo sa Danube, guys. Dito ang mga plato. Gaganda ng plato nila, guys. Siling Omo. 37, ilang kilo? Before is 50, now is 37. Omo. Okay na rin to. Yan. Ito tayo ng kanyang biskwit. Tayo dito, guys, para mayroon tayong mapain-pain. Ano yung maliit? Ay, walang ano. Walang cheese. Saan yung malaki dito? Wala silang malaki.
بكره ان شاء الله نسوي هذا.
Ayan. Hanap tayo ng Oreo. Saan yung Oreo dito, guys? Daming sale sila, guys, oh. Chocolate. Mga sale yan. Yan, tamban. 16 kilos siya. Ay, ito, oh, pasarap to, oh. Ano to? Ay, bangus. May bangus sila. 30 piece. 33 ang kilo. Ito, 34. Hipon is 29. Oh, kamahal ba? Meron din sila 11 riyal, oh. 20. Oh, laki. Ang laki ng hipon nila, oh, shrimp. Ang laki. Ang presyo naman, tingnan nyo ang presyo, look. 23. Okay siya. Ang isang kilo. Ilang piraso kaya isang kilo nito? Wala man siya ng ano, tilapia. Ano ko? 17 riyal. Tahong. Pauwi na tayo, guys. Tapos na tayo mamili sa ating kailangan. Ang lakas ng hangin, guys. May sandstorm. Lakas ng hangin. Ang lakas ng hangin. Ay, pati plastic. <laughs> Lakas ng hangin, guys. Lakas ng hangin talaga. May sandstorm yata. Yan lang. Tara guys, lakad lang tayo, guys. Guys.
Tawid tayo guys. Takbo! Ay, lakas ng hangin. Lakas ng hangin. Lakas ng hangin. Yan lang, lakad-lakad lang tayo guys. Pang exercise din. Kasama exercise din. Ito na ba yung namili ko? Pag dito lang naman, yan, dito lang naman ang bibilihin kong ano, nilalakad ko lang. Pero kung wala dito sa mall na to, yung driver namin ang bibili. Para din naman maka-exercise kasi puro lang naman upo doon sa taas. Dito lang naman guys. Yan lang dito ang aming bahay. Dito. Dito, dito lang, dito, dito. Ayan, guys. Ang lakas ng hangin guys, oh. Ito lang yung bahay namin dito. Yan lang. Dito lang. Bye-bye. Lakas ng hangin.
Yan. Dito na tayo, guys. Dito na tayo. Akyat na tayo, guys. Ayan na. Akyat na tayo. Dito na tayo sa elevator. Bye guys. Thank you for watching. Please don't forget post my button and subscribe my YouTube channel, Nora Mix Vlog 27. Bye bye. Thank you. Bye. Dito na ako sa bahay namin, guys.